Magandang araw at magandang buhay mga kabarya. Ang ating pagkukwentuhan ngayon ay tungkol sa aking napanood na video sa YouTube. Hindi ko na sana papansinin pero di ko matiis dahil ang aking mga naririnig sa kanya at napapanood ay talaga namang malayo sa katotohanan. At may sinabi pa siya na talagang hindi ko matanggap na ito raw ay mga galing sa estimated price ng numista na hindi ko naman makitaan ng ebidensya. Dinamay pa ang mga online store na Shopee at Lazada. Hindi na lang niya sinabi na ito ay ayon sa kanyang mga estimated price na ewan ko kung saan niya kinuha. Baka merong bentahan ng barya sa planet Mars. Kaya ganun kamahal ang kanyang mga estimated prices. Ngayon mga kabarya, ito ang ating gagawin.
Ating aalamin, bubusisiin at kikilatisin dito sa Imbestigador ng Barya.
Back naman. Subscribe naman dyan. Ang inyong mga nakikita mga kabarya ay mga commemorative coins na ayon nga sa isang vlogger ay matataas na raw ang halaga. Ang dahilan niya kaya raw matataas ay dahil hindi raw ito kasama sa mga normal series na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Hindi niya yata naiintindihan. Ito mga kabarya, tandaan nyo to ha, na kapag sinabing commemorative coin, ito ay dalawang klase. May tinatawag tayo na non-circulating commemorative coin. Ito yung sinasabi niya na may mataas na halaga pero malayo pa rin sa kanyang mga estimated prices. At may tinatawag din tayo na circulating commemorative coins. Ito yung mga hinahalo sa mga standard circulating coins. Kaya ito ay common lamang at hindi matataas ang mga halaga nito. Pwera lang kung ang kondisyon nito ay uncirculated o naka-blister pack. For example, itong Antonio Luna 10 piso commemorative coin na inilabas noong taon 2016. Silipin natin ang numista. Ang kanyang mga estimated price from very fine to uncirculated ay 20 pesos to 150 pesos lamang. At alam nyo ba ang mintage nito o dami ng mga ginawa? Ito ay merong 10 million pieces. Paano mo sasabihin na ito ay espesyal na barya? Alam nyo ba mga kabarya ang estimated price niya dito? 22,000 pesos. What? O di ba? Kaya hindi ko natiis na ito ay i-content. Ang estimated na numista, 20 to 150 pesos. Sa'yo, 22,000. Tapos ginagamit mo pa ang pangalan ng numista na ito ay estimated prices nila. Isa pa lang yan mga kabarya, marami pang iba na talagang karimari-marim at kagilagilalas ang mga halaga na kanyang mga estimated prices. Ngayon mga kabarya, para hindi kayo mabudol, ay tuturuan ko kayo kung paano ba i-verify sa online ang mga narinig nyo na mga estimated prices. Kahit yung mga naririnig nyo sa akin, i-verify nyo rin. Dahil hindi lahat ng naririnig nyo sa social media ay totoo. At naaawa ako sa mga baguhang kolektor dahil inaakala nila na may matataas talaga na halaga ang mga ganitong barya. At ipopost nila sa Facebook. At yun, puro ba siyang mapapala.
Ngayon mga kabarya, kung may extra phone ka, sundan mo ko. Punta tayo sa Lazada. Hanapin natin yan, 10 piso commemorative coin. Type mo lang sa search. O yan mga kabarya, nakakita tayo. Wala pang ang bumibili. Pero ang price niya, 300 pesos lamang each. Okay na yan kung gustong gusto mo ang barya dahil ito naman ay naka-blister pack. Brilliant uncirculated. At ito ay doble lamang sa estimated price ng Numista. Kahit triple pa yan eh. Mababa pa rin. Alam nyo ba estimated price nung napanood kong vlogger? Sa mga iba pang commemorative coin na 10 piso. Ang estimated niya sa Andres Bonifacio, Apolinario Mabini at Miguel Malvar, 15,000 pesos each.
Damn!
Etong 1 piso Jose Rizal na inilabas noong 2011 commemorative coin. Kapag pumunta ka sa numista.com, eto ang mga estimated prices from very fine to uncirculated, 57 pesos to 78 pesos. At eto rin ay may mintage na 10 million pieces. Estimated price niya, 14,700 pesos.
No! God, please, no! No!
Bagong bayani na 5 piso na inilabas naman noong 2014. Ayon sa Numista, ang kanyang mga estimated price ay from 26 pesos hanggang 120 pesos. Samantalang itong vlogger na to, sinasabi niya na 13,000 pesos daw ang estimated price nito.
No! No!
Ngayon mga kabarya, ano ba yung sinasabi ko kanina na isang klase ng commemorative coin na may matataas na halaga? Ito yung mga non-circulating commemorative coin. Ang example nito ay itong hawak ko na nakabox, ang 500 piso Pope Francis na inilabas noong 2015. Sa Numista, ang estimated price nito ay 1,500 pesos uncirculated condition. Pero alam mo ba, ito ay mabibili mo pa direkta sa BSP online store. Hawak mo pa ba ang extra phone mo? Puntahan natin. Search mo lang BSP store. Yan, click mo lang yan. Bangko Sentral ng Pilipinas online. Tapos click mo yung Shop for Commemorative Coins and Banknotes. Tingnan nyo mga kabarya, available pa 500 piso, Papal BC 2015. At ang presyo, 1,000 pesos lamang. Samantalang ang sinasabi kong vlogger, alam mo, estimated price niya dito, 37,500 pesos.
Oh my God! Wow!
At eto pa, 150 pieces lang daw ang nai-release. Paano mangyayari yon? Eh hanggang ngayon nga may available pa. At napakaswerte ko pala, kasama ako sa 150 pieces. So talagang ito ay walang katotohanan at kitang-kita naman, aktwal. Pagkatapos mong manood ng video na to, ay puntahan mo ang mga sinasabi kong site. Eto pa ang sabi niya, 17,000 daw to. 10 piso People Power Revolution commemorative coin. Tingnan nyo naman, sa BSP online store, face value lamang, 10 pesos lamang. Diyos mio marimar, saan mo ba pinagkukuha ang iyong mga estimated prices? Eto pa, 1 piso, Horacio de la Costa, 100 birth anniversary. Sa BSP online store, 75 pesos lang. Available pa. At ang kanyang sinasabi, eto raw ay may estimated price na 7,500 pesos.
Listen, look, and listen, and learn.
At ang huli kong example ay isa ring non-circulating commemorative coin. At ito ay special sa akin na nabili ko sa BSP online store. Pero ngayon mga kabarya, sold out na to. Hindi umabot ng isang araw, sold out na kagad. Alam nyo presyo nito nung aking binili, 2,200 pesos. Bakit special? Punta ka sa ennomista.com. Search mo 150 piso gomburza. Tignan nyo mga kabarya. Yan ang ambag ko sa inyo. Ako lang naman ang author ng catalog na yan. At makikita niyo yan sa ibabang bahagi ng portrait ng gomburza. Kwentong Barya. Alam nyo, estimated price niya rito, 18,700 pesos. But wait, there's more. Ang sabi niya pa, 150 pieces lang daw ang nai-release.
Paano masabi?
Alam mo, kung 150 pieces lang to, hindi na ako aabot sa dami ng mga coin collector na nag-abang dito. At isipin mong mabuti, kung 150 pieces lang i-release, eh dilugi pa sila sa pagpapagawa ng die at pambayad sa nag-design ng barya na to. Siguro naman sa dami ng aking ipinakitang ebidensya, ay malinaw na sa inyo na kapag dumaan sa wall nyo ang vlogger na to na ganyan ang mga estimated prices, abay bahala na kayo kung panonoodin nyo pa rin o paniniwalaan nyo. At pagkatapos nyong manood ng aking video, i-verify nyo rin ang aking sinasabi. Dahil lahat naman tayo ay nagkakamali. Pero ang vlogger na to, hindi lang isa, dalawa, tatlo, apat, napakarami. Ito kayo pagkakamali o sinasadya? At sa mga naniniwala sa akin, maraming salamat mga kabarya.